Dahan-dahan ha. Dahan-dahan, be.
Umawak dyan.
Ay, nako. <laughs> Ikaw talaga, mm, pasaway ka. Pasaway ka, Mima. Oh, magtatapang. Alik, alik, alis dyan. Ikaw, ikaw, Mima, ha? Ayan, inamoy ni Kaliko, galit pa. Kanina ka pa inaantay ni Kaliko eh. Pasaway ka talaga, Mima eh. Ikaw, ha? Huwag tawid ng tawid dun sa kabila, tas hindi ka makabalik. Ha? Lakas-lakas loob pumunta dun, hindi naman makauwi. Ingaw ng ingaw. Galit pa kay Kalika. Sisilip lang ni Kalika. O yan, sisilip ka ng lahat ng kapusaan sa bahay. Ha?
Labas ang tulog.
O, talaga. Kumain ka dun sa baba. Tingnan mo, <laughs> dito lahat ng pusa sa taas. Andito din si Telia, oh. Anino ka, Mima, ha? Hmm? Ayan, kumain ka dyan. Bihira ka talaga, Mima. Ayan, kumain ka. Pasaway ka talaga ng taon. Kain na. Pasaway ka, Mima. Hilig-hilig pumunta sa canopy ng kapitbahay, hindi marunong bumaba. Kain na. Ano, nagutom ka? Kakain kang kanin? Galit ka na naman.
Self-sustaining village floating in the middle of a remote lake. Improvised engineering
Ano, gutom ka, Mima?